Hello guys! For today's ganap naman ay gagawa ako ng gelatine. Unang-una, magtataka lang ako ng 6 cups na water or tubig. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Then, ang susunod ay ang gulaman. Yan, hahaluin lang yan hanggang sa maalis yung mga namumuo. Bago natin siya sisindihan, kailangan ma-mix na muna natin siya. Ganito ako guys pag nagluto ng gelatine. So, sisindihan ko na siya guys. Antayin lang natin siyang kumulo ng once bago natin ilalagay yung gatas. Hanggang pangalawang kulo lang pala ako nito guys pag ako nagluluto para hindi siya matigas yung gelatine. Kailangan pa rin siyang haluin guys habang hindi pa siya kumukulo kasi dumidikit yung pinaka-ilalim. Parang ano siya, masusunog. Kaya kailangan haluin pa rin siya. Habang inaantay kong kumulo ang gelatine ko, lilinisan ko muna yung mga pwede kong lagyan sa kanya. Pupunasan ko na lang ito guys kasi malinis naman siya. Ayan na guys, kumulo na siya. Ilalagay ko na yung gatas. Kasi isang kulo lang ilalagay na yung gatas. Ito pala guys yung gatas na tira namin kagabi sa paggawa ko ng grahams. Dahil sobrang dami niya, tinira ko siya para sa gelatine. Ayan, ganyan na siya guys. Naghalo na yung red saka white. Kaya naging pink na siya. Tapos halu-haluin pa rin natin yan guys.
Antayin na lang natin siya isang kulo, isang kuluan na lang. Okay na yan, luto na yan siya. Ganun siya kabilis maluto. Maya-maya papatikman natin kung ano, kung okay na ba yung lasa, matamis ba o matabang. Dadagdagan na lang kung kinakailangan. Antayin na lang natin siyang kumulo ulit. At habang inaantay natin kumulo ulit yung ating gelatine, itong 4 na pirasong Oreo idudurogin ko para dun sa pang-toppings. Pwede na yan. Basta madurog lang pinaka ng Oreo. Ayan. Ayan na siya guys. Yan na yung last na kulo niya. Hahanguin na natin. Itong fruit cocktail din guys, natira kagabi sa paggawa ko ng grahams, ilalagay din natin siya sa gelatine para at least may pangkulay-kulay or pang-disenyo. Ayan na nga guys, isasalin na namin ang aming nalutong gelatine. Si daddy namin masipag pala ang magsasalin. Ayan, dahan-dahan lang. Uy, mainit. Hindi ko alam kung hahawak ako.
Itapat mo, itapat sa taas mo.
Mainit, daddy.
Ibaba mo na.
<laughs> Ay. Hop, tama na muna. Ay, po. Thank you, Da. Ayan lang yung kinaya ng isang pack ng gelatine. Pinagkakasya na lang namin dito. So, bago man siya tumigas, lalagyan na natin ng pang-toppings niya. Itong malaki, lalagyan ko nito. And itong si Oreo. Ito naman.
Ito rin natin siya. Ayan, malapit na. Tapos ngayon guys, antay na lang natin siyang tumigas bago natin siya ilagay sa ref. Para bukas, ready to ano na siya. Diba? Sayang, sisimutin natin yung Oreo. Ay. Ayan. So, ayan na. Hanggang dito na lang po ang aming video. Hindi ko na sa inyo ipapakita sa paglagay ko ng ref. Paglagay ko sa ref. Kasi matagal pa to siya maano, titigas. Ayan. Hanggang dito na lang guys. Thank you for watching.